Balikan po natin ang ulat ni Bien Manalo kanina kung saan ikinatuwa po ng mga manggagawa sa call center ang balitang tuloy ang pamasada ng mga pampasaherong sasakyan hanggang sa madaling araw. Ito po ay bilang bahagi ng PUV Modernization Program. Nandito si Bien Manalo para sa detalye live. Bien?
Tama ka dyan, Dayan. Marami sa ating mga kababayang manggagawa mula sa graveyard shift ang natuwa kaugnay sa napipintong pagsasaayos ng transportation service sa gabi at sa madaling araw. Iyan ay bahagi pa rin ng Public Utility Vehicle Modernization Program ng pamahalaan. Sa pag-aaral ng isang Dutch multinational company na nagsusuri sa navigation at traffic data, lumalabas na ang Metro Manila ang may worst o pinakamalalang traffic congestion sa ilang metropolis sa buong mundo noong 2023. Isa ito sa naging daan para sikaping maipatupad ang Public Utility Vehicle Modernization Program sa Pilipinas. Ayon sa Transportation Cooperatives, isang attached agency ng Department of Transportation, tiyak na mababawasan ang bilang ng mga sasakyan sa Kalakhang Maynila oras na maipatupad ang PUV Modernization Program.
Ang ilalabas lang po ng mga kooperatiba na sasakyan sa kalye, yung tama lang at yung kailangan lang. So, pag nagawa po ito ng maayos, hindi na po tayo makakikita na sobra yung sasakyan, konti ang pasahero, but tama lang yung dami ng sasakyan para sa pasahero sa oras na yun.
Giit pa ng Transportation Cooperatives, ito rin ang tutugon sa kakulangan ng mga sasakyan tuwing rush hour at patuloy na papasada tuwing hating gabi at madaling araw na malaki ang maitutulong para sa mga manggagawa na nasa graveyard shift. Ang reaksyon ng ilan nating kababayan hinggil dito.
Maganda kasi lalo na yung mga malalayong lugar na may mga katrabaho kasi ako malalayong lugar, hindi na sila mahirapan sa sakayan, papasok sa trabaho.
Very helpful po siguro kasi nowadays parang ang hirap din sumakay, then isa pa mahaba yung pila sa mga buses. And at the same time, katulad ko, 2 o'clock yung out ko. So parang mapapadali sa akin na makauwi kagad sa family namin.
That's quite good for the grave shifter. Benefits din kasi ng mga grave shifter, especially yung nako-compromise sometimes yung safety and security ng mga nagtatrabaho sa graveyard. So I think the idea is good. Hopefully, sana mabigyan ng justice or chance yung mga nagtatrabaho sa graveyard to have that benefits.
Batay sa datos ng LTFRB, inaasahang mahigit 38,000 jeepneys ang legal na makakapasada sa Metro Manila sa susunod na buwan. At yan muna ang update. Balik sa'yo, Dayan.
Maraming salamat, Bien Manalo.